O, nangabusog ra ba? Nangabusog ra ba ang tanan? <laughs> Busog ka ako. Naglaag mi diri sa Mango.
Sukli daw niya, te ma'am.
Ha? Nada siya?
Siya maday na daog.
Siya daw ko nakadaog, dapat iya daw ko nitong sukli.
Kinsa ingon?
Sila may.
Iuli po itong mga libro be, ay mga notebook.
On sa balot
<laughs> Iuli sa itong mga notebook be.
Kalo.
Wala.
Di man na siya layan anak.
Ganan siya ma, basta na siya sa mood. Okay, Amber, what can you say about the food, Amber? You still eating? Amber, you still eating?
Out iyang bill.
Why you still eating? You're not full? How about EJ? EJ?
Inyo lang iko anday. Eh, hankiri na.
Ang kiri ako na siyang ilaglag dito sa airport. Ha, kumusta ang imuhang <laughs> sukli dong?
Panas.
Hunter, mate patag Valencia.
Hilom niya, Kim. Sige lang.
Dong.
Nya, kumusta?
Welcome to my
Humble abode.
Humble ranch. <laughs> I'm gonna tour you guys here.
Ako tungo sa.
Ah, my videographer.
Eh,
Amber!
Ha?
Wala na.
Ambi pa! Ako sa dala ni EJ. Let's go, EJ! Dito ka dong! Sa man di ka balo, oh. Sirupin ko pa na lagi. Ay. Kabalo. Asa ka mo agi, EJ? Oh, kuya, EJ. Para magdon.
AJ, look. Look ate. AJ.
Kuya, kuya.
AJ.
Ganito is mama. Okay na. Ayaw ra, ako ra.
Ito para makita si EJ.
Oh, AJ. Pula, pula.
Kanan kita ang
AJ, look.
Ah!
According to the myth,
Tingnan na to sa GoPro ninyo na no bat eh. Nya nay battery.
Ha?
Katong sa GoPro ba kay no bat nya nay battery.
Sa GoPro nimo?
Ah.
Mo sa Kim, mabiya ko balwa to Kim kay dugay na gid kay to Kim. 2000 ano pa to? Uy, tura oh. What? EJ, how was your tour, EJ? Ah, kaya bang EJ. <laughs>
Sulawa uy.
Dira sila baynita.
Dusas kuan sunscreen.
Ano mo kuan imong sunscreen?
Tanan magud ko te. Mga murag matulog.
Ah, dapat katong kuan nimo ha, tong dili mo ano good. Dili makuan sa tubig katong matte ba?
Ah.
Kanang waterproof. Katong mo pangitakin kay makakuan sa imong mata. Dira sa Dito ra ba nimo? Let's go, let's go.
Na baynita. Mata ni EJ, agad na. Ligo taw sa balay di.
Ano nga sa natin?